Yes, good morning mga boss. At uh, bago magbagong taon tayo ay mayroong project dito sa atin. Nandito pa tayo sa loob ng bahay. Dahil doon sa labas ay puno na.
Nasa loob ng...
Sa labas ng ating shop.
Pakita mo, pakita mo.
Okay. Meron pa tayo doon gagawing isang C R F.
C R F.
Yung isang yan. Pero bago tayo maiba ng usapan, ay dito na lang tayo sa uh, Raider. Ay, Raider.
Ah, ah! Isibak ng rider.
Dito tayo sa Mio i one two five dahil ang problema nito ay nausok, hindi na lang natin mapaandar dahil walang battery. Yung isang battery nito ay nakakabit
Sa isang
doon sa isang Mio. Mio i. Yan, may leak siya dito sa ilalim. Isa pa yung problema niyan na alamin natin kung saan nanggagaling yan. Tapos, ito ay inuumpisahan ng baklasin. At hindi talaga magtatatagal ang ano nito, ang makina nito dahil naka-open ang kanyang ano, intake. Sigurado yan, one hundred percent. So kakalasin muna namin to mga boss, tapos babaklasin namin to kanyang head para makita natin yung dahilan kung bakit siya ay nag-uusok.
show the head and shadow.
Tsaka para makita din natin <coughs> ayun, pinakita ko na.
Pakita mo yung nagtatago sa ilalim.
Yan, may leak yan, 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 yan. Tagal na yan nakatigil dyan kahit hindi na andar natulo. So yan, yun ang aalamin natin mga boss. Uh, ang video ito ay para sa mga tropa natin, mga kaibigan natin at subscriber na naka M I U I, na baka ganito din yung kaso ng inyong motor, ay panoorin nyo tong video ito para makuha nyo yung idea kung bakit. At ang ating katulong ditong magawa ay uh, yung may-ari.
Kung bakit. Yung may-ari.
May-ari. Ikaw may-ari?
Di ba yan?
So ayan mga boss, uh, kakalasin lang namin to, tapos babalikan namin kayo. At ito na nga mga boss, nakalas na natin dun sa kanyang chassis yung makina. At napag-alaman namin
Na ang drain plug.
na ang tagas pala <laughs> ay sa drain plug lang. Ito lang ang kanyang drain plug.
Ingat din kayo mga boss sa ganito. Nagpa-machine shop kami.
Ano naman?
Magkano? Magkano ang pa-machine shop mo?
one thousand.
San libo. Biruin niyo yung thread. Bina, ano, tinaniman. Tinaniman niya ng...
Sumama?
Oo, oh, sir.
Ay di bali, pag pihit pala doon na din sa thread na yun.
Oo. Ayan.
Okay.
Pero tama naman. Ayos lang naman. Keso, ito,
Okay, so.
ingat lang kayo talaga.
Sa pagkakalas nito, napuputol yung tornilyo niyan.
Mm.
Lalo't hindi marunong magkalas.
Mm. Lalo nung nagigpit.
Sigurado yan.
Ewan ko kung sino nagigpit.
Sige, sige, tuloy, tuloy. Para makita na natin kung anong diferensya. Kalasin mo muna, are. Throttle body.
Hindi ito.
Hugot.
Mamaya.
Kaya nga may ilaw. Tatanggalin muna natin yung tensioner. Yan ang gusto niya. Pero pwede hindi natanggalin yan. Sira. Ang gasket.
Natanggal mo na ito, gear. Oh, grabe.
Sira.
Palabas ko. Basa! Basa ng langis. Hmm, bango.
Nausok.
Mm.
Sige, hugot niya yung head.
Black.
Eh, black pala. Sorry.
Ay. Ay. Ay, niya. Ay, ligo sa langis.
Dito natin makikita kung may tama na. Ay! Confirm.
Confirm.
Hairline. Kaya nausok. Yan o.
Confirm na.
Confirm.
Confirm na.
Confirm. Ah. May hairline. Usok nga. Tsaka may, at saka may liig na. Oh, ayun oh, kitang kita oh.
Dalokit, dalokit na.
Oh, may liig na. Eh, may liig na. May ano na siya. Hindi na talaga pwede.
Tama, tama. Pakita mo. Pakita mo yung kanal. Yung kanal. Kakaroon baga ng kanal dyan?
Yes.
Di yun, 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 yun.
Ito, lalim.
Mamilalim na yun. Oh.
Dapat at pagkakapay niya yan mga boss, wala dapat yung pantay yan.
Pan- pantay lang.
Eh ito, may kanal na siya.
Hmm, usok ka. So, ayan. Alam na.
Confirm!
<laughs> Confirm. <laughs> Alam na natin yung dahilan kung bakit siya nag-uusok. Kaya pag napalitan yan,
Goods na ulit.
goods na ulit. Tatakbo na yan. So, kailan ang dating ng ano?
Next year.
Next year pa. Malapit na.
So, hey! So, hindi tayo, harap mo sa atin. Confirm!
Confirm. Isa pa, isa pa. So, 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 confirm.
Confirm! So, confirm.
<laughs> Sira.
Na na.
May gasgas, may hairline ang kanyang block. So, yun lang yun. Yun lang naging dahilan ng kanyang pag-usok.
Pati tingnan mo to. Tinamaan ng sapok.
Sinong sumabok?
Sumapok.
Eh?
Hmm, sapok yan.
Alam bakit?
Bakit?
Kabubomba.
Sapok, oh. Eh, kabubomba, di liko na dapat yon.
Eh, tao ka bumomba.
Yan mga boss, oh, kita nyo naman, oh.
Ari ng mga boss, kaya ari malinis, sinubukang ano, binubukang, hindi kasi ang diferensya nito dati, si Kunyal.
Buhayin. Sigunyal.
Eh ngayon,
Palit sigunyal yan, boy.
ngayon, binuo uli, ikinabit pa rin yung ano, at nagbabaka sakali na baka pwede pa daw, ay umusok.
Yung stop. Lana.
Ay nung matingnan nga natin ngayon, ay talagang hindi na nga pwede at talagang malalim na.
Nana. Nana.
So ayan mga boss, sana ay may natutunan kayo at may nakuha kayong idea. Marami naman ang gumagawa ng video ito. Kaya lang siyempre, kanya-kanya tayo ng mga viewers. So yung viewers sa iba, tapos yung viewers ko, baka hindi nila napapanood yung mga ganito. Di siyempre magaling na din yung meron tayong ganitong video para pare-parehas tayong makinabang at matuto.
May idea tayo dito. So, confirm.
Bading yan, bading. So ayan, bye-bye mga boss. Kita-kita na lang tayo sa susunod na video. Bye.
Confirm.
Happy New Year.
Happy New Year. Hey, mga boss, wala pang New Year.
Putok na.
Putok na. Putok na ang block niya. Wala tayo. Wala. Tahimik tayo sa bagong taon. Tahimik.
Kita-kita tayo
Sa susunod na taon.
na taon.
Kala ko video. Ano kang taon?
Oh, next year.
Next year. Confirm.
Confirm. <coughs> Ayan. Excuse me po. Linis niyan, sir. Wala pang sign up. Ano ang tawag doon? Overheat. Heat stroke. Wala pang heat stroke yan, sir. Touch.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!